Malapit na po maggabi sa amin guys. Yan po. Yan. Di ko alam kung uulan to. Ang hirap sabihin.
Hindi at ko gumagalaw.
Yan pa. <laughs>
Mahal, papagayin mo kasi yun! So, what's up?
Ano muna dyan, Hal? Ayun, ano po?
Yung mga barya mo, nasan?
Wala na, wala akong barya. Oh, ito, twenty.
Tangina nito, inubos mo na!
<laughs> Ay, ito may tres pa dito.
Sanay do! Ganyan kang asawa, walang yaka.
Wala na. Sige na. So guys, may binili kaming, may binili yung asawa kong chicken naman to.
Ito pa yung ano? Chicken.
<laughs> Ano, ah, uh, barbecue.
Bakla. Barbecue, puta. Ano ka? Nagba-barber shop?
<laughs> So guys, papakita ko sa inyo yung niluto namin na ano.
Alabas mo nga to.
Yan. Di ka marunong niyan.
Tang ina mo, no? Ikaw pa nga nagturo sa akin ito, tapos di ako marunong.
Sa, sa akin ka lang sasakay. <laughs>
Nice. Yok. Kadiri ka, loko.
So guys, papakita ko sa inyo yung iniiyaw namin guys.
Babi ka, no, ha? Oh, pa din.
Wow. Sige. Bigyan mo ako ng ah.
Ulit mo.
<laughs> So guys, yan.
Hindi man nausukan, man. Nausukan lang, eh. Yan, sige pa. Lakas mo!
Nakangalay na akong paypay. Wala ba yung blower na ano doon? Di ano?
Lagyan mo ron.
Di chart.
Lagyan mo na doon. Lagyan mo na. Apakatamad mo, no?
So guys, yan.
Yan ang gagawin mo.
Yan yung asawa ko guys.
Tamad-tamad mo.
Yung kapatid niya. Yan yung kaibigan niya. Si ano yan? Si Boy ano?
Bunda. Boy abunda.
Si tag dito ano ba? <laughs> Si Boy tag dito ano ba kinakain niya?
Abunda!
Pogi, ako si Boy Jampong.
Si Boy Jampong. <laughs> Tayo, sa maghapon guys, nakakatatlong jampong yan. Di kaya ma-outrots yan.
Ano, ano?
<laughs> Outrots.
Nasa ano, limang dampong guys.
<laughs> Pinaypayin na ng asawa ko guys. Nangangalay yan.
Anong tagal, putang ina. Ganyan.
So nangangalay siya.
Kuya.
<laughs> Nakita? Yellow. So guys, muli siya ng yellow guys.
Ay, sandali ka nga dito.
Pinapalagay nila sa pitchel. Yan. Malapit na po maggabi sa amin guys. Yan po. Yan. Di ko alam kung uulan to. Ang hirap sabihin.
Hindi at ko gumagalaw.
Yan pa. <laughs>
Mahal, papagayin mo kasi yun!
Ito po yung siya. Tawa ng tawa.
Pogi!
Pogi daw, pogi.
Shut up!
Hindi. Ano guys? So guys, di po umaapoy yung ano.
Napaka-arte mo, be.
Kamera video. Bangin natin to.
Oh, mumukbang nila oh.
Ah.
Ito soft drinks. Saan galing soft drinks mo? Bawal ka mag soft drinks. Soft drinks ka pag sumakit yan mo ay.
Tara na.
Eh!
Ayo, bawal kanyan tiyan.
Bumili ka ron. Yan na. Walang bawal-bawal.
Ito guys, mumukbangin na natin to.
Wala daw, bawal, bawal.
Oo, mumukbangin na natin.
Ay, mga kasama dito.
Guys, mumukbangin na namin to.
Huwag mo lagay dyan, maano yung ano.
Hindi yan masusunog.
Mumukbangin na daw namin yun guys.
Bala. Mal, ano kaya? Paanoin mo muna?
So, yan guys.
Yan.
Hindi ma? Hindi ko nga nakita eh.
No.
Ano mga binili mo?
Patikim.
Ah.
Chips on chips.
Oo.
Ilan?
Apat.
Tapos,
Tama ano? Ano? Ay, siya.
Mga mukbang natin. Kapatid mo lang natin mo, bigyan ko ng pera pag sa kanya ni kasi bigyan ko.
Ba't ang hirap naman na ito paapo yan?
Hoy! Matutumba!
Uy!
Putang ina niyo!
Yabot ko to.
Baka matumba yung motor ha.
Sabi ka.
Gago kayo tapos mo dyan, no? Kung doon tutumba. Babingin ako.
Ah! Kagi bujin technique times two times two.
Eh. <laughs> Mala.
Gagi bujin technique. Ako nga ni
Salang bugok.
Ah.
Gagi bujin
<laughs> Kala ko lahat.
Mahal oh.
Yan yan guys.
Gagi bushing technique, hindi bujin.
Hmm.
Gago. Hindi niya pa kuha sa kapat kuya niyan.
Bakit?
Sinabi mo talaga to.
Ay, ma mapandaklot yan.
Pog.
Guys, itong kuya ko mapandaklot.
Mapandaklok. <laughs> Ano na yun? Mapandaklok. Ano mapandaklok?
Mapandaklot ng pagkain.
Ah, <laughs> mapandaklok pagkain. Kala ko mandaklok.
Ayun na, dumadaklot agad. Walang! <laughs> Diba? Ganyan ang kuya ko, guys.
Hindi mo nakikita, no?
Tumututa mo, bulok! What? Parang na daw, baboy na ako!
Man!
Po yung niluto namin na ihaw.
Videos mo.
Yan. So, tatapos na rin po kami kumain.
Padami ng padami followers mo nun pa.
So, guys, dito na po magtatapos ang ating video. Yan. So, kita-kita ulit tayo bukas na guys.
Nadagdagan ng sampu yung followers mo eh. Kakapost ko lang nung ano.
Salamat. Thank you.
<laughs> Nadagdagan ng sampu. Yung followers.